Noong ikadalawampung siglo, tatlong beses ng karaniwang kita ng sambahayan ang halaga ng bahay. Makakabili ang mga tao ng bahay gamit ang tatlong taon ng kanilang sahod, at dati ay normal ito. Pero nagbago ito. Ayon sa pandaigdigang pag-aaral, sa siyamnapu't limang pangunahing lungsod wala ni isa ang abot kaya ngayon. Pati mga normal na lungsod hindi na abot kaya. Ang bahay ay mahigit limang beses ang halaga kumpara sa karaniwang kita ng pamilya. Sa Hong Kong, Sydney, at Vancouver, hindi lang lima kundi siyam, sampu, o labing apat na beses ang kita. At hindi pa sila ang pinakamasama. Sa Beijing at Shanghai, madalas lumampas sa dalawampu o tatlumpung beses ang price-to-income ratio na nagpapakita ng laki ng agwat sa matitinding pamilihan sa mundo. Unti-unting namamatay ang pangarap na magkaroon ng bahay, di lang sa isang bansa, kundi sa lahat ng mga ito. Kapag nawala ang pangarap, marami ring ibang bagay ang nawawala. Habang nagiging investment ang bahay, ipinagpapaliban ng mga tao ang pag-aanak dahil di nila kayang tustusan ang espasyo, tinatanggihan nila ang mas magagandang trabaho dahil masyadong mahal ang lumipat, at ang batang henerasyon ay di nag-iipon. Dahil ano para saan ang pag-iipon para sa di mo mabibili? Ang epekto ng pagbabagong ito ay ekonomiyang hindi kayang tirhan ng mga nagtatrabaho, nagtuturo, at nagpapatakbo ng lungsod kahit sila ang bumubuhay dito. Paano nga ba tayo napunta sa gulong ito? Kung hindi na kayang tumira ng mga tao sa mga lungsod na ito, pwede pa bang lumala ang presyo? At sa huli, ano nga ba talaga ang kailangan para maayos ito? Inilalathala ng Chapman University ang Demographia International Housing Affordability Report tungkol sa gastusin ng pamumuhay sa iba't ibang lugar. Ikinukumpara nito ang presyo ng bahay sa kita ng sambahayan sa siyamnapu't limang lungsod. Ipinapakita nito kung saan may pangarap pang magkaroon ng bahay at kung saan nawala. Ginagamit ng mga mananaliksik ang median multiple, presyo ng karaniwang bahay hinati sa taunang kita. Sa maayos na merkado, tatlo lang ang bilang na yan. Pero ngayong taon, may nangyaring di naganap noon. Sa unang pagkakataon sa dalawamput isang taong kasaysayan ng ulat, wala ni isang merkado ang itinuring na abot kaya. Karamihan sa siyamnapu't limang lungsod ay kabilang seryoso o lubhang di abot kayang kategorya, kahit magkaiba ang kalagayan. Karaniwang ang bahay ay mas, mas mahal ng apat hanggang limang beses kaysa kita ng isang pamilya. Sa labindalawa, lumala ang sitwasyon kaya nagdagdag sila ng kategoryang imposibleng hindi abot kaya, kung saan ang presyo ng bahay ay lampas siyam na beses ng karaniwang kita. Nangunguna ang Hong Kong na may labing apat punto apat na beses ng kita, kasunod ang Sydney na may labing tatlo punto walo. Sumunod ang San Jose, Vancouver at Los Angeles. Kapag tiningnan mo pa ang iba pang lugar, Mapapansin mong paulit-ulit ang pattern sa buong bansa. Ang mga bahay sa tipikal na lungsod sa Australia ay sampung beses na ng gitnang kita ngayon. Maging ang mas maliliit na pamilyan tulad ng Perth at Brisbane ay mas mahal na kaysa New York. Sa Canada, bumaba ang abot kaya mula pa mid dalawang libong. Ikaapat na taon nang kabilang ang Vancouver sa pinaka hindi abot kayang lungsod sa mundo. Kasunod ang Toronto. Ang mga bahay sa Greater London ay siyam, ay siyam na beses ng karaniwang kita. Habang sa United Kingdom ay limampu't anim, doble ng halaga, noong dekada nobenta. Ang Estados Unidos, na kilala sa malalawak na suburb at murang pabahay, ay tumaas mula tatlong punto siyam hanggang apat punto walo ngayon. Ang Pittsburgh, ang pinakaabot kayang lungsod sa listahan, ay nasa tatlo punto dalawa. Dati, normal lang yan. Ngayon ay parang himala na. Tatlong taon lang ang nakalipas. Abot kaya pa ito. Dati, sumasabay ang presyo ng bahay sa kita ng tao, pero ngayon magkaiba na sila. Tinawag ng mga may akda ng ulat na ito bilang isang banta sa mismong pag-iral ng mga pamilyang nasa gitnang kita. Kapag mas nagmahal ang bahay kaysa sahod, naapektuhan pati labas ng merkado ng pabahay. Pinagpapaliban ng pamilya ang anak. Tinatanggihan ng manggagawa ang mas magandang trabaho dahil di makalipat at nawawalan ng access ang kabataan sa pundasyon ng gitnang uri. Pagmamay-ari ng bahay na nagbubukas ng tanong, kung di ito problema tatlumpung taon na ang nakalipas, ano ang nagbago? Tatlumpung taon na ang nakalipas. Ang bahay ay isang silungan. Isa itong pangangailangan. Bahagi na ito ng pandaigdigang investment strategy. Pero hindi lang ito tungkol sa pabahay. Sa mga nagdaang dekada, halos lahat ng asset gaya ng bahay, lupa, stocks, at sining ay tumaas ang presyo. Bakit? Dahil mas maraming pera ngayon ang mayayaman, korporasyon, at malalaking pondo. Kaya naghahanap sila ng ligtas na mapaglalagyan. Kapag dumami ang pera ng mayayaman, imbes na grocery, asset ang binibili nila. Pinakamalaking tinamaan ang pabahay dahil ito ay mahalaga at asset na pagmamay-arian, paupahan o collateral. Naging perpektong target ito. Lalong tumaas ang demand dahil dito, habang sabay na nililimitahan natin ang supply ng walang sapat na dahilan. Nagsimula ito sa layuning protektahan ang berdeng lugar, kontrolin ang paglawak ng lungsod, at panatilihin ang karakter ng komunidad. Pero nauwi ito sa zoning limits, taas na limitasyon, minimum na parking, at mas komplikadong pag-aproba na nagpapabagal at nagpapamahal sa pagpapaunlad ng lupa. Dahil sa mas mahigpit na restriksyon, di na normal ang pabahay. Di na sumasalamin ang mga presyo sa gastos ng mga materyales, kundi sa kakulangan ng polisiya. Habang bumaba ang interest rate, mas maraming kapital ang nagtulak sa parehong limitadong dami ng bahay. Nakita ng mga mamumuhunan, pondo at sistema ng pensyon na nagbibigay ang real estate ng matatag na kita at proteksyon sa implasyon. Kung uutang ka sa tatlong porsyento, at tumataas ng pito porsyento ang ari-arian mo, di mo na kailangang tumira roon. Ginawang produktong pinansyal ang bahay at bumili ang mga institusyonal na mamimili ng single family na bahay. Itinuring ng mga dayuhang investor ang isang ari-arian bilang imbakan ng yaman. Ang pera na iyon ay dumiretso sa mga lungsod na nasa tuktok na ng listahan ng demografiya, kung saan ang supply ay nagdulot ng sobrang taas ng presyo. Ang pagtaas ng halaga ng pabahay ay humihikayat ng kapital at nagdudulot ng feedback loop sa pagitan ng kakulangan at spekulasyon. Samantala, tumigil na ang pagsabay ng sahod. Noon, sabay gumagalaw ang kita at presyo ng bahay. Habang mas nagiging productive ang manggagawa, lumalaki ang kita nila at dumarami ang bahay. Noong siyam na puds, naghiwalay na ang mga landas na yon. Ang automasyon sa kalakalan ay pumigil sa paglago ng sahod, kahit na tumataas ang mga gastusin. Sa U S, ang tunay na sahod ay tumaas lang ng sampung porsyento sa dalawampung taon, habang ang presyo ng bahay ay dumoble, nagtriple o nagkuwadruple sa parehong panahon. Noon, sapat na ang isang kita para makabili ng bahay para sa pamilya. Kung may pangalawa pang kumikita, mas malaki o mas magandang bahay ang kaya nilang bilhin dahil karamihan ay may dalawang kita. Alam ito ng mga nagbebenta kaya tinaasan nila ang presyo. Imbes na magmura ang bahay, ang dalawang kita ay nagdulot lang ng pagdoble ng halaga ng bahay. Habang tumataas ang presyo kaysa sahod, may nangyari pa, lalong nalulubog sa utang ang mga tao dahil mas malaking kita nila napupunta sa mortgage. Patuloy ang pautang ng bangko dahil ligtas ang merkado at, at tumataas ang presyo. Habang lumalaki ang loan, tumataas ang bid ng mga bumibili kaya lalo pang tumataas ang presyo. Nabuo ang feedback loop na lumalakas. Pero nang dumating ang pandemya, nagsimulang manghina ang buong sistema dahil sa remote work, tumaas ang demand pero nanatili ang pangunahing problema. Sumabog ang gastos sa konstruksyon, nagkagulo ang supply chain, tumaas ang inflation, nagmahal ang mga materyales, kaya bumagal ang mga proyekto. Tumaas ang interest rates, kaya mahal mangutang. Pero hindi bumaba ang presyo dahil walang gustong magbenta. Maraming may-ari ng bahay ang ayaw lumipat dahil sa mababang mortgage interest. Kaya nabawasan ang supply. Tinulungan ng gobyerno pero madalas mali ang paraan. Tulad ng dagdag na tax breaks, grants, at subsidies sa unang beses bibili ng bahay. Kung walang dagdag na bahay, hindi bumababa ang presyo kahit dagdagan ang pera ng tao. Nagdulot ito ng agawan sa bahay ng mga bumibili. Kung iisipin, ang sagot kung ano ang nagbago ay hindi lang isa, kundi sunod-sunod na reaksyon. Nilimitahan ang lupa at hinayaang hindi tumaas ang sahod habang tumataas ang presyo ng ari-arian. At nang mabasag ang pundasyon ng sistemang yon, pinilit nating ayusin gamit ang panandaliang solusyon. Patong-patong na lang ang mga problema dahil sobrang mahal, napupunta tayo sa mga lugar na imposibleng tirhan.
Ngayon, ang pinakamayayamang lungsod sa mundo ang nangunguna sa listahan ng pinakahindi kayang tirhan. Anong ibig sabihin nito? Para sa milyon-milyong pamilyang nasa gitnang antas ng kita, ibig sabihin nito ay di na bahagi ng plano ang magkaroon ng bahay. Sa mga lungsod gaya ng Los Angeles, Sydney at New York, maraming nangungupahan ang gumagastos ng tatlumpu hanggang tatlumpu't limang porsyento ng kita sa paupahan, lagpas sa abot kayang halaga, ayon sa mga ekonomista. Ang bumibili ng bahay ay nasa late thirties o early forties, sampung taon na mas matanda kaysa sa kanilang magulang. Kapag di na kaya ng tao ang gastos, tumitigil silang lumipat para sa oportunidad. Sa U S at Canada, lumilipat ang mga tao mula lungsod patungong maliliit na bayan, na tinatawag na counter-urbanization. Bagamat maganda ito para sa mga rehiyon, kadalasan nangangahulugang nauubusan ng manggagawa ang pinakaproduktibong lungsod. Mga guro, nurse, manggagawa, at hospitality staff. Kapag sarado ang pamilya ng pabahay, apektado rin ang trabaho. Bumabagal ang produktibidad at lumalalim ang hindi pagkakapantay-pantay. Habang nahuhuli ang mga nangungupahan at first-time buyers, patuloy namang yumayaman ang mga may-ari ng bahay dahil tumataas ang halaga ng kanilang ari-arian taon-taon. Hindi dahil sa dagdag na trabaho o imbensyon, kundi dahil sa kakulangan ng supply. Sa mundo, ang halaga ng real estate ay tatlo at kalahating beses ng taunang gross domestic product. At para sa mga taong maswerte, ang pagbili ng bahay sa sobrang taas ng presyo ay parang pagsusugal. Mataas ang utang at panganib. Kaya laging may takot na baka magulo ng economic shock. May paraan ba para maiwasan ito? Naglunsad ang New Zealand ng plano na tinatawag na Going for Housing Growth noong dalawang libo't dalawampu't tatlo, kung saan naglaan ng lupa para sa tatlumpung taon para sa pabahay. Simple ang layunin nila. Gawing predictable ang supply ng lupa para hindi tumaas ang presyo. Sa U S, niluwagan na ng mga lungsod at estado ang single-family zoning. Maaari nang magtayo ng duplex at maliit na apartment block sa dating mga lote na isang bahay lang ang pwede. Nagbibigay ito ng mas maraming pagpipilian kung saan nais tumira ang mga tao. Habang iba sa Singapore, halos siyamnapung porsyento ng sambahayan ay may sariling bahay dahil sa malaking pabahay ng gobyerno. Binibili ng gobyerno ang lupa, nagtayo ng mga apartment, at ibinebenta ito ng mas mura sa mamamayan. Kung ituturing imprastruktura ang pabahay gaya ng kalsada o paaralan, posible ang halos lahat ay magkaroon ng sariling bahay. Mayroon ding mga bansa na tinutugunan ang espekulasyon imbes na ang supply. Sa Wales, pwedeng maningil ang konseho ng hanggang tatlong daang porsyentong premium sa buwis. Ang Taiwan ay nagbubuwis ng hanggang apatnapu't limang porsyento sa mga ari-ariang ibinebenta sa dalawang taon. Sa Netherlands, Ipinagbawal ng ilang munisipalidad ang mga mamumuhunan na bumili ng bahay sa ilang lugar. Sinisiyasat ngayon ng U S ang ganitong ideya sa End Hedge Fund Control of American Homes Act. Ipinagbabawal ng batas na ito ang hedge fund at kumpanya na magmay-ari ng single-family na bahay. Oo, para maresolba ang krisis, kailangan natin ng mas maraming bahay. Pero dapat ding pag-isipan kung sino ang bumibili, saan ito itinatayo, at anong ekonomiya ang pinapalakas. Sa pinakapuso nito, lumang kwento pa rin ito. Dumadaloy ang malaking pera sa ilang ari-arian at nalulunod ang mga nasa gitna at mababang kita. Kung hindi mawawala ang hindi pagkakapantay-pantay, hindi bababa ang presyo ng bahay.